Magandang araw sa ating lahat. So, ako nga po pala si Binibining Erica A. Goyha at ako ang magiging tagatalakay o ako ang magiging tatalakayin ko ang paksa tungkol sa mga manunulat at mga ambag nila sa mga ikling kwento. At ngayon ay naitalakay na ni Binibining Kilingin ang mga manunulat ng maikling kwento. Ngayon naman ay tatalakayin natin ang kanilang mga ambag sa maikling kwento. Una na dito ay si Genoveva Matute. So sino nga ba siya o ano ang mga ambag ni Genoveva sa maikling kwento? So si Genoveva ay taga-Tagalog na may tatlong tulang maikling kwento. Ang kwento ni Mabuti na siyang nakatanggap ng unang Palanca Award para sa maikling kwento noong 1951. So isa siya sa mga unang manunulat na gumagamit ng Filipino bilang wika ng panitikan sa panahon na mas nangibabaw pa ang Ingles. So sa pamamagitan ng kanyang mga akda, napatunayan niya na ang kanyang pagiging masining, malalim at makabuluhan ang paggamit ng wikang pambansa ng panitikan. So sa kabuuan, ang ambag ni Genoveva Matute o Genoveva Edroza Matute ay ang pagbibigay buhay at lalim na maikling kwento sa wikang Filipino. So una ay si Genoveva Edroza Matute. So ang pangalawa naman ay si Luwalhati Bautista. So ang kanyang ambag ay kabilang siya sa University of the Philippines Creative Writing Center o noong 1986 na nagsilbing Vice Presidente ng Green Writers Guild of the Philippines at pinuno ng kapisanan so, ng mga manunulat ng nobelang Pilipino. So siya lang ang natatanging Filipino na kasama sa libro ng Women Writers na nainilibag sa Japan. So, di ba? Iniisip pa lamang natin na ang mga babae sila. Ngunit malaki na ang kanilang ambag sa maikling kwento. Ngunit marami na silang naiambag sa maikling kwento. So, ipagpapatuloy natin si Luwalhati Bautista. So, ang kanyang estilo ng pagsulat ay matapang, makatotohanan at malapit sa karanasan ng karaniwang tao. So, sa kanyang malikhaing kwento at nobela ay ginamit niya ang panitikan bilang sandata upang ilantad ang katotohanan at hamunin ang mga sistemang sa lipunan. So, sa kanyang pagsulat ng maikling kwento o sa kanyang ambag sa maikling kwento ay marami din siyang naiambag o marami din siyang naitulong para sa maikling kwento kung kaya't napupulutan ito ng mga aral. So ang pangatlo naman ay si Deogracias A. Rosario. So siya ang una o una siyang nagsulat ng Mithi. So isa sa tatlong naunang pahayagan sa bansa na nakatulong sa o nakatulong ng husto sa pag-unlad ng malikhaing kwentong Tagalog. So ang kanyang mga akda ay madalas tumatalakay sa mga karaniwang karanasan ng tao. So karaniwang karanasan katulad na lamang ng mga nangyayari sa kanyang buhay. O di ba? So pag-ibig, kahirapan, kabiguan at moralidad. So ipinapakita niya ang katotohanang panlipunan sa paraang masining at kapupulutan ng aral. So makikita mo talaga sa kanilang maikling kwento o sa kanilang mga naiambag ay napupulutan talaga natin ito ng aral at marami tayong natutunang aral sa kanilang mga kwento. Kung kaya't kung mahilig lang tayong magbasa, ay mas marami pa tayong natutunan sa kanila. So sa pang-apat naman ay si Macario Pineda. So ang kanyang 5 Minutes ay nailathala sa graphics at walang maliw ang bituin noong 1937. So ang kabilang sa 10 pinakamahusay na kwento ng taon. So akalain niyo yun, di ba? 10 pinakamahusay na kwento. At isa si Macario Pineda sa nakatanggap ng award doon. So maliban sa masining liwayway na naglathala rin siya ng kanyang mga likhang maikling kwento at nobela sa Aliwan, Tagumpay, Daigdig, Sinagtala, Ilang-Ilang, Paru-Paro, Bulaklak, Kislap, Malaya at Graphic. So bukod sa mga ito, naging contributor din siya ng mga kwento sa istasyon ng radyo. So bukod nga sa mga maikling kwento na naiambag niya, ay sinasabi din na si Macario Pineda ay isang contributor din ng maikling o mga kwento sa radyo. Kung kaya't kung makarinig tayo ng mga kwento sa radyo, kung nakikinig tayo ng mga kwento sa radyo, isa si Macario Pineda sa nagsulat o may ambag sa ating mga pinapakinggan sa radyo ng mga maikling kwento. So sa kanyang mga kwento, malinaw niyang inilalarawan ang tunay na kalagayan ng lipunan. So ang buhay ng mga mahihirap, magsasaka at karaniwang tao. Ginamit niya ang panitikan upang ipakita ang mga suliraning panlipunan na may malasakit at pag-unawa. So di ba?
Silang apat ay may maraming naitulong talaga sa atin, lalo-lalo na kung tayo ay mahilig lang talaga magbasa ng mga maikling kwento. Marami talaga tayong natutunan sa kanila kung kaya't ang kanilang mga kwento ay may mga aral na maaari nating dalhin o maaari nating, kung tayo man lang ay makakabasa ng maikling kwento o kanilang mga o sila ang may akda, masasabi talaga natin na wow, iba talaga, iba talaga ang manunulat na ito. Kung kaya't napapaisip na lang tayo na talagang magaling din, talagang magaling talaga sila, lalo-lalo na ay napili talaga sila o may marami silang nag-award sa maikling kwento dahil may marami silang naiambag na maikling kwento o may marami silang naitulong sa mga bagong henerasyon ngayon kung tayo lang talaga ay marunong naman tayong magbasa. Ngunit yung parang hobby na natin ang magbasa ng maikling kwento ay talagang araw-arawin na natin iyon. Pagkat marami tayong makukuhang mga aral, marami ng mga karanasan ng mga tao sa lipunan, kung kaya't kung tayo ay mahilig lang talagang magbasa, masasabi talaga natin na ito ang nangyari sa lipunan. Kung kaya't ang iba kasi, ang iba na may ambag ng maikling kwento o nagsulat ng maikling kwento ay binabase talaga nila sa totoong karanasan ng buhay ng isang tao o di kaya sa lipunan. Kung kaya't masasabi natin na ito pala ang nangyari sa kanya, ito pala ang nangyari sa lipunan natin ngayon, dahil nakakabasa tayo ng mga maikling kwento na likha ng mga manunulat o may akda, katulad na lamang nila Luwalhati Bautista, katulad ni Genoveva Matute, sila Deogracias A. Rosario, at si Macario Pineda. Kung kaya't huwag nating kalimutan ang mga manunulat na iyan sapagkat isa sila sa mga naging rason kung bakit may marami tayong mga aral na natutunan kung tayo lang talaga ay mahilig magbasa ng maikling kwento. Kung kaya't dapat ay isaisip natin ang kanilang, kung makakabasa tayo ng mga kwentong likha o sila ang may akda. Dahil Kung ako ang nasa kalagayan nila, magiging masaya talaga ako sapagkat maraming mga bata o maraming mga mag-aaral ang bumabasa sa kanilang mga akda o sa kanilang mga kwento. Ngayon ay natapos nating itinalakay ang mga may akda o ang mga ambag ng mga manunulat ng maikling kwento na sina Genoveva Matute, sina Lualhati Bautista, Deogracias A. Rosario at si Macario Pineda. Ngayon naman, narito ang Victorian Diaries at Reading Logs. Noong 1951, ito ay kwento ni Mabuti ni Genoveva Matute. Noong 1959, ito ay Kaibigan ni Efren Abueg. 1962, Impyernong Negro ni Rogelio Sicat. 1963, Lalaki sa Dilim ni Benjamin Pascual. 1965, Dugo sa Ulo ni Corbo ni Efren Abueg. 1971, Tata Selo ni Rogelio Sicat. 1973, Di Maabot ang Kanyang Kawalang Malay ni Edgardo Reyes. 1975, Langit Lupa Impyerno ni June Cruz Reyes. At 1980, Kwento ng Isang Oras ni Rowena Tiempo Torrevilla. Ngayon naman ay ang mga nagwaging maikling kwento sa Timpalak Palangka. So, di ba, mga nagwaging maikling kwento. Una na riyan ay noong 1982, Maria Gracia ni Carmen Guerrero Nakpil. 1985, Apat na Sabado ng Beyblade ni June Cruz Reyes. 1990, Auschwitz ni Rene Villanueva. 1999, Kalungkutang Walang Hanggan ni Eros Atalia. 2001, Si Intoy Shokoy ng Kalye Marino ni Eros Atalia. 2003, Ang Puppet ni Rene Villanueva. 2004, Ang Bata sa Drum ni Luis Joaquin Katigbak. At 2008, Doc Resurrection. Doc Resurrection na gagamitin ang bayan. Gamutin, I mean. Doc Resurrection noong 2008, Doc Resurrection, gagamutin ang bayan ni Layeta Bukoy, maikling kwento. So, iyan lamang ang mga nagwaging maikling kwento. Iyan lang ang napakadaming, iyan lamang ang maikling kwento na nagwagi sa Timpalak Palangka.
So naway marami kayong natutunan sa ating aralin ngayong araw at naway maibabahagi natin ito sa ating mga kakilala o sa ating mga kaibigan na gustong magbasa ng mga maikling kwento. Yun lamang po ang aking tatalakayin sa araw na ito. Naway marami kayong natutunan. Paalam po.